Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa
Help inaugurate this new promotional program, I suppose, for our public transport system. Alam nyo kasi, ang kultura ng Pilipino, ang Linggo, para sa pamilya yan, para sa mga mahal sa buhay na magsama, na makapag-bonding ng konti. Kaya ginawa namin ay gumawa kami ng programa ay ang tinatawag 1 plus 3 program. Ibig sabihin, pag Linggo, bibili ka ng isang ticket, plus 3 ang pwede mong isakay. Ibig sabihin, sa isang ticket, apat ang pwedeng sumakay. Para naman mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga pamilya, mga magkabarkada na magkasama. Pero kami, lumampas kami doon sa 1 plus 3, kaya si Congressman Sandro nagbayad ng sarili ng ticket. Pero yun ang aming, sana naman, eh, mabigyan natin ng pagkakataon ang ating mga kababayan na maramdaman nila yung Linggo. Kasi alam naman namin na napakahirap ng oras ng commuter. At madalas nating marinig, wala na kaming oras para sa pamilya. Dahil pagdating namin, tulog na lahat. Aalis kami, tulog pa. Kaya naman, eh, sinasabi namin, eh, bigyan natin ng chance naman na magsama na hindi additional, hindi may dagdag na pagbayad para lang makasama ang inyong pamilya. Kaya nandito na yung ating program na 1 plus 3. Meron pa akong isusunod na announcement dahil marami kami doon sa pinaplanong EDSA rehabilitation. Ang daming bumalik na nag-aalala paano yung trabaho namin. Eh kung ang pag-commute namin ay napakatagal na, madadagdagan pa ng isang oras, 2 oras, wala na talaga, hindi na kami uuwi. Kaya tinitignan po natin sa eto yung nangyari. Bukod pa doon, meron tayong mga nakita na mga bagong teknolohiya.